Hi mga langga, for today's video, ayan, nandito na naman tayo, no? Ayan, nagbabalik na naman tayo. <laughs> Ayan, magbabalik na naman ako mga langga. So, pasensya kayo sa background ko dahil merong unan, merong foam. So, ayan. Dahil mga langga, meron akong bisita kagabi dito. So, dito sila natulog. So, ayun mga langga, no, happy ako. Yes, talagang happy ako. Dahil noon mga langga, yung maliit pa yung bahay ko, hindi ako pwede makatanggap. Ay, pwede naman ako makatanggap ng bisita, pero hindi ako pwede makapatulog dahil sobrang liit lang kasi yung bahay ko noon, diba? So, sa ngayon mga langga, alam, alam ko na hindi ako makarating nito. Wala akong bahay kung wala kayo. So, ayan mga langga. So, sobrang happy ako talaga. Sobrang happy talaga ako na uh, pag may bisita ako, pwede ako makapatulog ng bisita dito dahil dahil sa inyo. Ayan, nakapagawa ako ng konting bahay. So, ayan mga langga, for today's video, ha, lagi na lang for today's video ka, Kikay. So, ayan. So, ayan mga langga, sana patuloy, patuloy lang kayong sumusuporta sa akin. So, bago lang ako nagbabalik dito sa aking channel na mag-upload ng video. Dahil, siguro napansin nyo mga langga, wala na akong vlog-vlog dahil lagi na lang limited. So, dahil sobrang strict si Lolo. Iwan ko kung bakit dahil yung meron kasi akong basta, hindi ko na lang banggitin din. <laughs> Char, hindi ko na lang banggitin. So, ayan mga langga. So, pasensyahan nyo na lang yung background ko. So, ayan. Sobrang saya ko na meron akong unan. <laughs> Meron akong foam. So, ay, diba? Dahil noon mga langga, alam nyo mga langga, kahit ako lang tsaka mga anak ko yung tumira sa bahay ko, pag lumakad ka ba, parang mag ano, kawing-kawing ano, iiwan ko kung ano sa Tagalog nun. So, ayan mga langga. So, so ang gagawin ko ngayon mga langga ay magluluto ng ato ning i-steam yung siomay. So, kuha ko, ay, wait, just wait mga langga.
Unsa na usa?
So, mao ni mga langga, no? Mao jud ni siya. Mo ni siya pinakalami sa siomay ang sauce.
Ma'am ko plato mo be.
Diba? So, lisod man kayo, magyaka ta. Ting lisod ra atong kinabuhi dito mga langga. So, mao ni naa ta karon diri. So, atong i lagay yung ano, siomay. So, thank you so much sa nagbigay nito, yung friend.
Sobrang bait din yung friend ko mga langga. Promise.
Kaya pag mabait yung tao, mabait din.
So, yan mga langga. Shumay, shumay. Ito mga langga, binigay to ng friend ko. Ah, ano, hindi lang friend, ano, at pinsan. <laughs> Pinsan na ata mga langga. So, ayun. Samahan nyo ako mag-steam nito. So, dami ng dumi dito dahil sa sauce. Pero, mga langga, ang sarap ng sauce. So, yan. Tapos, magluto tayo ng noodles. So, ayan mga langga, lagyan natin ng itlog yung ano natin para direct na siya. Pag mag kumukulo na siya, may maluluto na din tayong itlog tsaka vlog ko ha. So, ayan, maraming salamat mga langga, no, dahil ano, isto. Dahil sa inyong suporta, dahil sa inyong pagsuporta sa akin, meron na tayong bahay. Meron na tayong munting bahay. At meron na din tayong munting kit, uh, ano ni, dirty kitchen. Meron na tayong kitchen. Char. So, ayan mga langga, dahil sa inyo, meron na tayo dito. Di ba mga langga noon, iba yung, basta yung maliit ko pang bahay yung. So, sa ngayon mga langga, dahil sa inyo, meron tayong bahay. Char! So, sana, ano lang, uh, patuloy lang kayong sumusuporta sa akin. Char. Daming itlog. Alam niyo mga langga, yung isa ka tray na itlog, parang apat na araw lang. Apat or lima. So, another na naman.
Itlog lang tayo mga langga. Hindi kasi ngayon, ano mga langga, dahil mga langga, sobrang pag ano ka, sobrang hirap na kasi ngayon mga langga, dahil sobrang mamahalin na yung mga bilihin ngayon mga langga. So, no? So, pag may pera tapos, eh, bili ng bili kahit ano, so wala din. Wala ding mangyari sa buhay natin. <laughs> So, ayan mga langga. Dapat marunong pa din tayo magtipid. Lalo na may mga anak tayo na siguro okay lang siguro pag wala tayong mga anak na pinag-aral, ganun. Wala tayong anak na bigyan ng baon araw-araw. Kung sarili lang natin yung binubuhay natin, siguro okay lang yun. Pero pag may anak ka, kailangan ka pa mag-ipon. Kailangan ka pa magtiyaga para may mababaon sila araw-araw. So, di ba? So, hindi naman pwede sa ngayon na walang baon. Ah, siguro pwede lang, pero makita mo sa anak mo na kawawa. Kaya sobrang sikap tayo. Kahit ano, kahit ano, subukan natin pasukin. Di ba? Kahit ano, subukan natin pasukin. Importante, wala tayong taong tinatapakan sa mga diskarte natin. Diskarte lang natin to kung paano tayo mabubuhay. Di ba? Okay lang yan. Wala, wala lang tayong pakialaman sa ibang buhay. Di ba? So, kung saan tayo mabubuhay, kung kahit saan tayo makapunta, ipadpad ng hangin na mabubuhay tayo, ah, let's go, di ba? So, ngayon mga langga, so, init na siya. Turo, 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 turo. Initon mga langga. So, lagay natin ng, lagay natin sa, lagay na lang natin dito mga langga para hindi siya maano. Char. Ay, mamaya na lang. Nabuang naman nagaway ka. Ano ka, puhupo mo ka diyan. Nakita mo yung sa kamera. <laughs>
No.
First time ko kasi mga langga magluto ng siomai dito. Mag-steam ng siomai. Dahil, alam niyo na mga langga, sobrang hirap ako noon. But hanggang ngayon, sobrang hirap pa din. <laughs> Pero, makakain na ng ano, tatlo, tatlong beses isang araw. Ha? Sobrang proud ako. Hmm, hapit ng mo bila-bila. Gentleman, olok-olok lingin, nangitag pula-pula daple. <laughs>
Ayaw lang niya pinaukan eh.